Iwan ko kung nakalak. Sinara mo pala eh.
Excuse nga ba, Tita Lea?
Grabing basura.
Kaya nga eh, oh, yun oh, malapit na talaga tayo nakabutin, Tita Lea.
Huwag naman. Trip ano.
Kinakabahan na ako. Wala man lang nag-rescue, be? Walang ano, walang umano mga barangay?
Wala po eh, sa mga tao eh. Kanina pa nag Kanina pa nagmi-mention ng mga tao dito sa
Kahit mga bang, kahit bangka ba, para makalabas man na yung mga nandito pa.
Kaya ang inala ko sa papa kasi ngayon yun eh.
Saan papa mo?
Ando sa taas yun.
Ay, ginoo.
Paano makakaligpit ng gamit dito? Eh, kung abutin din yung taas. Wala rin kwenta pala, nagligpit galing sa baba, inakyat yung mga gamit dito sa taas, tapos aabutin din.